Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm. Nakaraang video ay pinakita namin sa inyo paano yung gagawin natin in 4 months. Kaya sa video na to ay papakita naman namin sa inyo paano yung aming land preparation. Ituturo rin namin sa inyo kung paano kami gumawa ng plot. At sa bandang huli ng video na to ay papakita namin sa inyo kung magkano yung ginastos namin bago namin nagawa na gawing gulayan itong 1/8 hectares ng aming lupain. Kaya kung excited ka at gusto mo ng ganitong mga video, huwag mong kalimutang mag-like, mag-share at syempre mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Matapos nating linisan yung lupa na to, matapos nating iararo, ang susunod nating gagawin ay ang paggawa ng plot. Sa paggawa natin ng plot, importante yung tamang sukat, yung tamang distansya at syempre dapat ay linya rin yung mga gagamitin natin ng mga plot. Kailangan ng plot natin ay straight din upang sa pagtanim natin, mas madali nating malagyan ng pananim at syempre kung lalagay tayo ng mga drip irrigation ay mas madali lang. Upang mangyari ito, gumagamit kami dito ng mga latid. Mayroon kaming ginagamit ito. Ito. Yung mga lubid na yan. Yan ang nagsisilbing linya namin upang mas straight na magagawa namin yung mga plot. So mula dito sa pwesto na to, ay naglalagay kami ng mga poste na pagkakabitan namin ng mga latid hanggang doon sa dulo. Ang layo pala ng mga poste na to ay nasa 1 meter. Lahat ay 1 meter. 1 meter yung bed namin at 1 meter ang daanan namin. Although sa iba naming mga video, doon ang ginagamit namin ay 1/2 meter lang pagdating dito sa daanan. Pero dahil ang itatanim namin dito ay ampalaya at sili, medyo ang spacing ng ampalaya ay medyo malalayo. Kaya ginawa na lang namin na 1 meter yung daanan upang mas madaling dumaan at hindi masasagi yung mga tanim natin na halaman. Next, matapos nating malagyan ng mga latid at ready na tayo sa paggawa ng plot. Dito ay kasama naman natin si Kuya Alan at saka si Kuya Dex. Kaway muna kayong dalawa dyan, Kuya Alan, Kuya Dex. Ayan, gumagamit sila ng pala at saka asarol. Kuya Alan, pwede mo ba i-demonstrate sa amin paano yung paggamit ng asarol? So, ang ginagawa ni Kuya Alan, yung lupa dito sa daanan ay kanyang hinihila papasok dito sa lubid upang magpo-form siya na mas mataas dito sa gitna. Ganon din ang ginagawa ni Kuya Dex. Kuya Dex, ituro mo naman sa amin paano ba yung ginagawa mo?
So mula dito sa may daanan, ang ginagawa ni Kuya Dex ay pinapala niya papasok sa loob. Depende sa inyo kung sa palagay ninyo saan yung mas madaling gawin, pero sa palagay ko pareho lang naman na mas magaan gawin. Although sakto yung ginagawa namin ngayon kasi hindi masyadong mainit ngayong oras. <clears throat> Kapag natapos na namin sa area na to, lilipat na naman kami doon sa kabila at doon gagawin naman namin ito. Ito yung mga stick na pinanglalagay namin. So ganito yung mukha ng lupa kapag ka hindi mo pa nalalagyan ng bed. Isa rin pala sa kinoconsider namin na paglalagay ng bed ay yung sunlight direction, yung east to west direction. Kung titingnan natin, doon sa area na yon ay mas mataas kumpara dito sa ibaba. Kasi ang gagawin natin, doon manggagaling sa taas ang source ng tubig at aagos dito sa pababa. Kaya ito yung isa rin sa mga tiningnan natin sa paggawa natin ng plot, yung elevation ng lupa. Kung saan yung medyo mas mataas, doon tayo magsisimula pababa upang yung agos ng tubig. Papakita ko rin sa inyo kung gagawin namin ni Kuya Alan na style kung paano mapapatakbo yung tubig. Yon. Kaya abangan mo sa sunod nating mga video. Habang doon sa kabila ang itatanim natin ay mga ampalaya at sili, dito naman ay magtatanim din tayo ng talong at iba pang mga gulay. Kapag natapos natin ito, itong parte na hindi pa natin nalilinisan, yan ang masusunod nating lilinisan sa susunod na mga buwan. Habang naghihintay tayo na matapos yung mga ginagawa na plot, dito naman sa area na to ay naitanim na rin yung mga seeds na sa susunod na mga araw ay tutubo na, at ito naman ang ating itatanim o ililipat doon sa area na yon. Pero bago tayo maglilipat dito, kung ang mga lupa ninyo ay hindi mataba, yung lupa ninyo ay payat, mas maganda kung pwede nyo dagdagan ng mga organic fertilizer kung anong available dyan sa inyo, mga tae ng kambing, manok, o bulok na dayami, at iba pa. Pwede naman gumamit ng mga synthetic fertilizer.
Matapos kong may share sa inyo ka-farmer kung paano pagsisimula ko ng gulayan, pagpe-prepare ng gulayan. Ang susunod ko namang i-share sa inyo ay kung magkano yung ginastos ko sa paggawa nito. Unahin natin sa pagtatabas. Dito gumastos kami ng 3 days at tig 350 pesos yung bayad namin sa nagtatrabaho. Kaya umabot ito ng 1,050. Pagkatapos na matabas, susunugin mo na ito. Papainitan, susunugin. Pagkatapos nun, pag nasunog na, ang susunod na gagawin yung tatanggalin na yung mga maliit na mga sanga. Ito naman ay tumagal ng 6 days sa isang tao lang. So 350 times 6 days equals 2,100 pesos. Once na natanggal na ito, ang susunod naman ay yung pag-aararo, which is mas mahal yung pag-aararo kasi umabot ng 500 yung isang araw. Umabot naman ito ng 5 days, kaya nagbayad ng 2,500. Pagkatapos na maararo ito, ang susunod na gawin ay paggagawa ng plot, which is nasa 6 days naman times 350 pesos, umabot ng 2,100. Kapag pagsasamahin natin lahat ng mga gastos na ito sa pagtatrabaho ay aabot ng 7,750 pesos lahat-lahat na ito. Maliban dyan ka-farmer ay dagdag din natin yung gastos natin sa pagkain sapagkat meron silang kain sa umaga at may kain sa tanghalian. Maliban dyan, meron silang merienda sa umaga at sa hapon meron tayong pakape. Kaya kung itutotal natin lahat ng yon, kanilang kape at merienda, umabot ito ng 2,500.
Yung
Kaya sa kabuuan, ang ginastos natin sa pagsisimula ng ating garden ay nasa 10,250 pesos. Ganun naman talaga ka-farmer, pag nagsisimula ka pa lang ay medyo gagastos ka pa, lalo pa yung tinaniman namin ng gulay ay hindi pa natataniman. Pero sa masusunod na pagtatanim ng gulay ay hindi ka na gagastos ng mas malaki kasi nga mas madali na lang i-prepare at hindi na kailangan ng maraming mga oras sa paglilinis nito. Kaya abangan mo susunod nating gagawin ka-farmer na video. Abangan mo susunod na mga video natin na kung saan ay gagawa tayo ng balag ng ating ampalaya at iba pa. At abangan mo na rin kung ano yung mga failure namin sa aming gardening at ano naman yung mga magagandang inputs na pwede ninyong i-apply kung sakali magsisimula kayo ng inyong gardening. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood and I hope na nakapagbigay tayo ng kaalaman sa inyo at na-encourage natin ang bawat isa ay magsimula magtanim ng gulay kung sakaling meron kayong mga bakanting lote. Sa muli, maraming salamat and happy farming po sa ating lahat. Paalam!